Alam nyo ba mga kaibigan na 250 pesos lang pala ang insurance? Samantalang magkano yung binabayaran natin sa insurance? Sa pinakamura, kung di ako nagkakamali, ay 300 pesos. At pinakamahal, 650 to 700 yata ang kung hindi tayo nagkakamali mga kaibigan. Ito ay base doon sa sinabi ni LTO noong nakaraang press con nila o sa kanilang press release na sinasabi nila na magtataas sila ng presyo ng premium para sa mga insurance. Pero lilinawin lang natin, hindi po sakop dito yung mga motorsiklo. Ang sakop po dito ay yung mga four wheels. Dahil po nagtaas sila ng premium, magtataas din po syempre ng mga benefits yan. So, alam naman natin yung sa ating mga motor, ang ating insurance, ito po ay CTPL o yung TPL na tinatawag natin. Ito sa madaling salita na third party liability na ang coverage po nito ay yung mga na-aksidente po natin o yung mga nabangga natin na tinatawag nga nating third party. Ngayon, nabanggit niya doon sa kanilang press release o press conference na 250 lang daw talaga yung premium na dapat bayaran ng isang motorista kapag kukuha siya ng insurance kasama na yung taxes doon. Doon lang pala, eh bakit kaya iba yung presyo ng mga insurance na nakukuha natin pag po tayo ay magpaparehistro ng ating sasakyan? So, sino po ba ang may pagkukulang at ano po ba ang naging problema or problema po ba talaga yon? Bakit mas mataas maningil yung mga insurance company natin sa atin? At syempre, sa totoo lang naman, halos hindi naman po natin nagagamit yung insurance na yan. Kasi kapag po tayo na aksidente or merong aksidente, so hindi naman po minsan nako-cover yung mga insurance na yon. Kasi nga po, halimbawa, na-aksidente ka, sumemplang ka halimbawa or bumangga ka, hindi ka mako-covered kasi nga third party yung ating insurance. Ngayon, kung halimbawa naman na meron kang na-aksidente, yan. Sa dami ng requirement, sa tagal bago makakuha o makapag-reimburse, eh hindi na po nagagawa ng mga motorista na kumuha or mag-refund ng insurance. Kaya real talk lang, no? Real talk tayo mga kaibigan natin na yung insurance po talaga, iilan lang talaga yung nakakapag-claim. Yung matyagang nag-aantay or magpabalik-balik para makapag-claim ng insurance, especially yung sa mga motorsiklo na TPL. Siguro yung iba comprehensive, okay, mas maganda pa yon. Pero kapag motorcycle, TPL, eh, tingin ko naman, eh, talagang mahirap makakuha. Lalo na yung motor natin, ito. Kung ito ay insurance niya ay TPL, sabihin na natin na ito ay nanakaw.
Nawala o ano man nangyari dyan, ano ng ibang tao, napag-interesan, hindi po yan mababayaran ng insurance. Totoo lang kasi nga po ito ay TPL. Yan, di ba? Lalo na yung mga motor natin, eh, magaganda, yan, oh. Linis na linis yung motor na yan. Halimbawa, bago yan, tapos nawala. Eh, hindi po babayaran pala ng insurance yan. At kung na-aksidente ka naman, eh, hindi rin covered po yan. Okay? So, yun lang mga kaibigan ng ating video ngayong araw na to. So, pinaalala ko lang sa inyo and ngayon ko lang din natin nalaman na 250 pesos lang pala ang dapat nating bayaran na premium sa ating insurance. At syempre may coverage na po yun sa 250 pesos na benefits para sa atin. Okay. So maraming salamat mga kaibigan. Then siguro check nyo na rin kung saan pinakamurang kumuha ng insurance at saan po insurance na nakakapag-claim. Okay? Ingat po tayo palagi. Bye-bye! And thank you. Ang gaganda ng mga motor nila. Okay? Thank you.